Hatot?
Ah, sige te, lahat. Ayan, okay. Thank you. Ito yung pandesal. Pandesal. What's up guys? It's me again, Magalpz ako. So for today's vlog guys ay dito ako sa Lucky Plaza. Dito ako sa Pandemari. Ayan, nag-order ako ng pandesal at saka kape. Tapos ayun, pinainit ko kay ate yung pandesal para masarap pare sa kape. So ayun guys, Lunes ngayon. Dito ako sa Lucky Plaza kasi may pinuntahan nga pala ako dyan sa PNB. Kaya ayun, dumaan na rin ako dito sa Pandemari para magkape. Tsaka kakain na rin ng pandesal kasi ang sarap ng pandesal nila dito guys. At tsaka yung kape na Kopiko Blanca. Yun ang in-order ko guys. So ayan, dumating na yung aking kape. Yan, mainit pa yung kape ko. Masarap pala yung Kopiko Blanca na kape. So ito na yung pinainit ko na pandesal guys. Ayan, ang sarap ng pandesal lalo na pag mainit tapos isawsaw sa kape. Ayan ang partner. Pandesal at saka kape tapos isawsaw, ang sarap. So ayan, sinuklian ako ni ate. Si ate lang mag-isa. Kasi Lunes, walang wala ganong mga tao. Pag Linggo, ayun, sobrang dami, maraming customer pag Linggo. Pero pag Monday to Friday, walang gaano tao. So ayun guys, magkape tayo at saka kumain tayo ng pandesal. Masarap yung pandesal dito guys sa Pandemari. Tapos ipares mo sa kape. Napakasarap. Ayun guys, kain tayo ng pandesal. Tapos isawsaw sa kape. Pag mga Pinoy talaga kailangan <laughs> pag nagkape isawsaw sa ano. Yung pandesal isawsaw sa isawsaw sa kape. <laughs> Masarap.
So ayun guys, nagkwentuhan kami ni ate. Kasi mag-isa lang siya. Wala siyang kasama. Tsaka naglilinis si ate kasi wala namang customer. Ako lang mag-isa. Kaya nagkwentuhan na rin kami dalawa. So yun guys, ang sarap ng pandesal oh. Sa Lucky Plaza guys, malapit sa PNB Bank. Pag linggo, ayun, maraming tao. Punuan, punuan talaga dito guys sa Pandemari. Siksikan pag linggo. Pandesal tayo guys, kain. Nasasarapan lang ako sa pandesal nila kasi iniinit talaga nila yung pandesal. Tapos order ka rin ng kape pag dito ka sa Pandemari. Sabi ni ate, bakit mag-isa lang daw ako ngayon? <laughs> Sabi ko wala, nag-off na kahapon yung mga ano ko, mga kaibigan. Ngayon lang ako lumabas kasi may pinuntahan ako sa PNB. Hinahanap niya yung mga kasama ko. Nung nagpunta kami dito noon sa Pandemari, ang ingay namin, nagkakape kami. Kaya hinahanap niya yung mga kasama ko. Sabi ko kahapon sila lumabas eh. Ako lang lumabas ngayon kasi yun nga, pumunta nga ako sa PNB. Sabi ni ate pag Monday to Friday ayun, hayahay. Wala ganong customer. Kaya ako lang mag-isa. So ayan, pandesal kayo dyan, pandesal, pandesal. Si ate nakipagchika-chika na rin sa akin. Mabait si ate. Ayan, isawsaw natin yung pandesal para lalong sumarap. Tsaka mainit pa. Hindi nakakasawa yung pandesal kasi mainit pa talaga siya.
Yan, chika-chika muna kami ni ate. Kung ano-ano na lang mga pinag-uusapan namin. <laughs> Ayan, sa linggo, marami na namang tao dito sa ano, Pandemari. Dinadagsa talaga to guys pag ano, pag linggo. Punuan yung ano, yung shop na ito pag linggo. Yung iba nasa labas naghihintay. Kailangan mabilis ka. <laughs> Mabilis kang magkape at kumain. Kasi may susunod na naman. <laughs> Maraming ano to guys, may Spanish bread, may ubi pandesal, tapos may ensaymada, may cheese bread. Ayun ang ano dito guys ng Pandemari. Marami kang pagpipilian ng mga bread kung anong gusto mong ipapainit kay ate. Tinatanong ako ni ate kung ano daw yung ano ko, alaga. Sabi ko aso. Si Choco yung alaga ko. Ayan, chika-chika kay ate. Chika Bells, si Magalpz. Kikwentuhan kami ni ate habang naglilinis siya kasi mag-isa lang. Pag linggo kasi ayan, marami na siyang ano, marami ng customer, marami nang magpapainit, marami nang magpapatimpla ng kape. Ano lang yan, 4.50 isang balot na pandesal. Ang sarap ng pandesal, tsaka yung kape.
Ayan, malapit na maubos yung aking pandesal. Sa kakakwento kay ate. So ayan guys, naubos ko na yung 5 pirasong pandesal. What's up guys? Ayun, tapos na ako nagkape. Ang sarap ng pandesal at saka yung kopi ko blanca nila guys. Masarap pala. Anong floor ba ito? Hindi ko na alam kung saan ako lulusot. So ayun guys, dito pa rin ako sa Lucky Plaza. Tama. Punta tayo sa baba.